Magandang araw sa inyo mga kasangga. Ngayong araw ay uh, i-review natin si Calix kasi nung nakaraan wala tayong nagawang full review. Dito tayo ngayon sa bahay at uh, i-review natin ngayon si Calix, yung mga features niya. Ang isang uh, Honda Click one two five i. Ang Honda Click one two five i siya. Simulan natin sa kanyang uh, panel. Yan, on natin. Ang kanyang panel ay fully digital na. Sorry, medyo madilim. Yan, fully digital panel na siya. Tapos, makikita nyo dyan yung time, yung oras, yung total ng tinakbong kilometro, at uh, yung ibang details niya ay yung kanyang gasolina, makita nyo rin dyan. Tapos meron siyang trip A, trip B. At uh, meron siyang voltmeter dito. Sa ngayon, ang aking kilometer per liter na tinatakbo ay forty-three. It's not that bad. Okay na siya sa forty-three kilometers per liter. Tapos, kung mapapansin niyo, fully L E D lights na siya. Sa, ito yung kanyang running lights, yung daytime light niya. Yan. Pero lagi siyang naka-headlights on. Base nga sa uh, protocol ng L T O, dapat naka-on lagi ang ating headlights. At ito mga kasangga na kanyang bulsa, no? Itong kanyang bulsa dito, yung glove, glove box ba ang tawag dito? <laughs> Yan, bulsa niya para sa mga gloves. Medyo malabo, mababaw dito. Pero dito sa kabila, okay naman siya. Nung nag-long ride ako galing Pampanga, may dala akong tubig dito, tumbler. Nakapasok dyan. Hindi naman siya mata- natanggal kahit medyo mabilis yung takbo. At dito, kung mapapansin niyo sa ating panel, nilagyan ko na siya ng panel protector. Pinalagay ko lang para masave siya sa tag-ulan. Medyo maulan kasi dito. Kahit meron naman siyang parking lot na maayos, mas maganda na sigurado. Yan mga kasangga, nandito tayo sa website ng Honda, kung saan titingnan natin yung specification ni Honda Click. Yan, para mas detail siya.
All, E, all L E D na siya. Yung position light, yung dual headlight, tail light, at yung winker niya, front and rear. Full digital meter panel, full digital meter panel na siya, at modern decals. Sports style muffler. Yun, tubeless po siya mga kasangga. Hindi ko nabanggit sa inyo kanina. Less hassle siya sa mga pako. Kailangan lang palagyan nyo ng tire sealant para masigurado. Yun, eighteen liters ang kanyang U-box. Kaya ang laki talaga. Yung secure key shutter. Yan, hindi ko nasabi yan sa inyo kanina. Meron siyang secure key shutter. Para pag binunot mo yung susi, sumasara ka agad siya. Para hindi, hindi na kayo magsasara nun. Liquid cooled. Yan, liquid cooled na po siya. Kaya mas maganda yung pagpalamig niya ng kame, ng makina. Sa price range na seventy-seven thousand, liquid cooled na. Kaya ayos na ayos. Yan, punta tayo sa engine type. Four-stroke siya na single overhead cam, liquid cooled. Ito yung sabi ko sa inyo. E S P yung starting system niya. At ang displacement niya, one two five c c. Electric yung kanyang start at walang kick. Yung brake, brake type niya, hydraulic sa front at mechanical naman sa rear. Ang kanyang tire size ay eighty by ninety sa front at nineteen by ninety sa rear. Ang wheel type niya, cast wheel. Yan. Yung overall dimension, one thousand nine hundred nineteen by six hundred seventy-nine by one thousand sixty-two millimeters. Yung curb weight, one hundred one, one hundred eleven kilograms. Yan. Seat height, seven hundred sixty-nine millimeters. Yung ground clearance, one hundred thirty-two millimeters. Yung fuel capacity niya ay
five point five liters.
napakalaki po niya. Yung full tank niya mga kasangga, siguro three hundred pesos lang. Wala pang three hundred, full tank na. <laughs> Pero matagal mo na siya magagamit. Na depende naman sa pupuntahan mo. F A na po siya, fuel injected. Yung battery type niya, yung kanyang battery ay twelve volts. At meron siyang voltmeter sa ating digital panel. Wala kasi tayong kick para mas makita natin, mas ma-monitor natin yung ating battery. Yon, yung kanyang battery, dapat pag naka-off, twelve volts. Pag naka-on, fourteen volts, parang ganyan. Yun yung mga available colors. Ito, may matte, may matte gunpowder black at merong red color, merong blue, orange.
Thank you so much. Balik tayo ngayon kay Calix. Sigurado. Tapos, dito, disc brake siya sa unahan. Disc brake na siya sa unahan. At uh, sa hulihan niya ay drum brake pa din. Hindi siya, medyo madumi. Yan, drum brake siya. At pinalagyan na rin natin ito. Ano pang tawag dito? <laughs> Shock cover ba ata to eh. After two months mga kasangga, sobrang two months, saka pa lang natin siya na, <laughs> na review. <laughs> After two months, saka pa lang natin na review. Binilan ko rin siya ng ganito. Sabi nila, medyo delikado to sa, kasi nga scooter. Pero minsan tinatanggal ko naman. Pag yun nga medyo mahaba-haba lang ang biyahe, ginamit ko to kasi masakit sa, masakit sa kamay. Tapos, yung kanyang mga side mirrors, yung leaf, leaf type ata itong tawag dito. Kitang-kita mo yung sa likod. Tapos sa preno niya, tulad ng sabi ko kanina, combi brake siya. Pag sinabing combi brake, seventy percent na preno mo sa hulihan, yung thirty percent or more than twenty, more than twenty, eh, sa unahan na pepreno niya. Pag pinansin mo, pag pinihit mo to, gumagalaw dito. Yan, may gumagalaw dyan. Yan. Yan yung kanyang uh, combi brake system. Yung sa unahan niya, na pepreno mo. Kaya, sanayan sa una kasi kailangan mong konting piga lang kasi nasasama niya yung unahan. Pag mga madulas kasi medyo minsan ginagamit lang natin yung hulihan para hindi, hindi tayo maskid, hindi tayo dumulas. Tapos meron siyang brake lock. Yan. Medyo mahirap kaso siya sa isang kamay. Yan. Brake lock natin. Tapos, maganda siya pag tumitigil kayo tas medyo pababa. Minsan nga kahit pantay, ginagamit ko siya para hindi gumalaw yung motor, hindi gumalaw si Calix. Tapos yung kanyang busina, yan, malakas naman, malakas ang kanyang busina. Mas sasanayin mo lang sarili mo kasi ang signal lights niya nasa baba, busina yung nasa taas, nasa gitna I mean. Tapos maganda sa, siya kasi ang sabi nung mekaniko, itong Honda Click, eh wala na siya yung motor na ginagamit para mabuhay yung makina tulad ng mga nung mga noon na technology nila sa start, sa electrical start. Ngayon, meron na siya yung kasama na yata sa stator. Kaya pag binuhay mo siya, hindi mo siya maririnig yung tumutunog yung motor na pambuhay. Yan. Isang piga lang, Yan, meron na siyang ganon. Ganito na yung mga modern ngayon na motorsiklo. Ganun na yung style nila. Tapos, kung mapapansin ninyo, itong kanyang ignition, meron siyang seat na nakasalagay. Bago nyo ito mabunot, kailangan nyo siyang ilagay dito sa bilog. Itong bilog. Tapos, saka nyo lang mabubunot yan. Ngayon, pag gusto nyo buksan yung upuan, wala na siyang susi dito. Wala siyang susi dyan, wala siyang susi dito. Ang susi niya talaga dito lang. Kaya maiiwasan yung mga pagkakataon na makakalimutan yung, yung susi, nakalimutan yung tanggalin sa may puwet ng motor. No. Uh, itatapat nyo lang siya. Halimbawa naka-on kayo, ganyan. Tatapat nyo sa seat, saka nyo to pipindutin. Yan. Pag narinig nyo nag-click, isa pa. Yan. Yan. Pag narinig nyo nag-click, buksan nyo na siya. Yan. Tapos, dito yung kanyang, yan. Yan, ganyan kalaki yung kanyang U-box. Malaki. Tapos ito yung tools niya na libre. Tapos ito yung lalagyan ng papeles. Nandun sa loob yung papeles. Kinuha ko kasi. Yan. So babalik tayo. Kukunin natin yung helmet na libre. Subukan natin kung kasya dyan. Full face helmet yung subukan natin. Nagbabalik tayo. Dala yung ating libreng helmet. Full face helmet na H and H. Maliit lang naman siya. Hindi siya kalakihan. Subukan natin kung kasya dito. Nandyan pa yung ating manual. Yon. Aha. Minsan nga naka, naiipit niya pa yung manual dyan. Pero, yun. Pag biyahe ko Pampanga, dala ko siya. Dinala ko yan. Sara natin. Nasara. No problem. At ito, pinalagyan na pala natin itong uh, bracket na to. Yung bracket na ganito, yung hindi mo natatanggalin yung hawakan. Kasi pangit, okay naman. Pero para sa akin, hindi ko gusto yung tinatanggal dito. So maganda pa rin na may hawakan siya dyan. Tapos pinalagyan na rin natin siya ng uh, sa footboard niya, <laughs> pinalagyan na yung goma. Yung goma na <laughs> mumurahin lang to eh. Pero maganda na rin siya, nakarating tong Pampanga. <laughs> At ito, kaya yan, malinis na malinis yung baba, baba niya. Diyan nakalagay yung ating battery. Tulad ng nakita natin sa unang video. Ito yung kanyang, yung kanyang tambucho na madumi. Yan. Parang sporty style na yung kanyang tambucho. Hindi yung normal lang na tambucho na sinasabay, nakasabay sa ibang motor. At liquid cooled na po siya. Liquid cooled na. Liquid cooled siya. At makikita niyo yung kanyang coolant dito. Yan.
Ganyan ang kanyang coolant. Nasa normal pa naman, mataas pa ng konti sa low. At yan, yan yung kanyang radiator. All stock to, wala naman akong pinabago at wala naman akong balak papalitan. Uh, masaya na ako sa stock niya. Yun lang, bumili lang ako ng mga ganito, lalagyan ng cellphone, tinanggal ko muna. Yung nabili ko, yung parang may cover siya. Kung ang tanong, sulit ba? Sulit ba ang Honda Click one two five i sa presyo niyang seventy-seven thousand dito sa amin? Sulit nga ba siya para sa akin? Sulit na sulit ang seventy-seven thousand mo. Ang hindi ko lang gusto dito, syempre ganito talaga. Yan, mabilis yan magasgas. Tapos dito, mabilis rin magasgas yan. Pero okay lang. Yung kick niya, hindi siya akin issue kasi wala siyang click, wala siyang kick. Yan, wala siyang kick. Pero okay naman. Hindi naman siya, hindi naman ako nagka-problema. At ang <laughs> isa pa, wala akong dalang tools nung bumiyahe ako. Pero salamat kay Lord, okay naman yung biyahe. Yun. At sa gasoline consumption niya, sa biyahe kong fourteen hours, nakaubos ako ng six hundred pesos. May natira pa. Hanggang ngayon, ito pa yung gamit ko. More than a week na, pero yung gamit kong gasolina, yung <laughs> gamit ko pa yun nung bumiyahe. Yung huling pagas ko. Meron pa siyang three bars ata. Yan. Kung kayo, kung gusto niyo bumili ng Honda Click din, ang tanong lang naman dyan, kung, kung gusto niyo talaga to, kung masaya kayo dito, at afford nyo naman, yung hindi ka naman talaga mahihirapan, at kung mahihirapan ka, kaya mong pagsikapan, go for Honda Click. Go for Honda Click. Yan yung masasabi ko. Kasi sulit na sulit siya. Para sa akin, sulit siya. Yun, salamat sa panonood niyo. See you sa susunod na video natin. Bye-bye!